Yung patay po ay sa pagsabog dyan sa Norzagaray. Kap, magandang umaga po, si Doris at Robert po ito.
Opo, magandang umaga po.
Good morning po.
Opo.
Ano po update, Kap?
Morning po, opo.
Opo, may update na tayo dyan, Kap.
Ah, opo, opo, opo.
Ano na pong nangyari? Nahanap na po ba yung may-ari mismo ng sumabog na establishment na yan, Kap?
Hmm.
Hindi, hindi pa po eh. Kasalukuyan pong ano, pinapatanong po namin yung pangalan, yung tunay na pangalan.
Mm-mm. Mm-hmm. Kap, di ba yung sumabog na yan ay pagawaan ng paputok, tama?
Opo, ito po eh. Opo. Opo. Opo, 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 opo.
Opo. Yan po bang pagawaan ng paputok na yan ay may permit po galing sa inyo mismo? Alam nyo ba na gumagawa sila dyan ng paputok?
Mm, oo.
Eh, naku, wala pong permit to. Nung nakaraang taon po, kinausap na namin barangay ito na tumigil na.
Mm-hmm.
Oh.
Ngayon, nagulat nga po kami. Nung sumabog na nga, tatlong araw pala na yung nagpapagawa, tatlong araw na nagpapagawa doon, dinadala yung mga materialis doon, gabi.
Naku, oo.
Ah, kakaumpisa pa lang nila, Kap. Three days pa
Oo.
Opo.
lang.
Kaya, opo, kaya nga po sabi nga ng B F P, wala akong masyadong materialis, eh, ano, ah, na ano, yung mga gawa na.
Hmm.
Mm.
Eh, paano ka ako, kakasimula pa lang daw ako ng tatlong araw.
Mm.
Kaya hindi namin kagad na monitor kasi tatlong araw pa lang at ah, tatlong araw pa lang silang na ah, nag-ooperate.
Mm-mm.
Nag-ooperate.
Opo.
Wala pa po kayong naki nakukuha na suspek, wala pang lead?
Yung nagmay-ari dyan?
Meron po, meron po, meron po, meron.
Oo, kaso?
Opo, opo, meron po. Dapat po talaga eh, managot siya.
Oo.
Mm.
Kinukuha lang po yung buong pangalan.
Ah.
Okey.
Ah, opo.
Pero ngayon nga partner ngayong panahon talaga dadami at dadami niyan parang kabute.
Gadami, correct.
Ah, baka meron pa pong iba diyan sa lugar ninyo kasi Hala,
Oo.
Opo.
ano po nangyari?
Kaya nga po ngayon, nandito po ako ngayon sa may patay eh. Mamaya po ng konti, ako po eh, mag-ooperate kami. Pupuntahan po namin lahat ng may pagawaan.
Ayan.
Oo.
Opo.
Sama po ang buong sanggunian. Opo.
Yung pong dalawang namatay at limang nasugatan, Kap, sila po ay mga taga dyan sa barangay ninyo?
Opo.
Mga taga Norzagaray po sila?
Opo, tapos ang alam ko, hindi ko pa po kasi confirm yung ano yung mga nasa ospital kung sino-sino.
Okay.
Ang balita ko po kasi, yung nagpapagawa, eh, naghahakot ng mga materyales, pati mga tauhan.
Tauhan. Oho.
Mga tauhan na galing sa kabilang barangay.
Mm, mm.
Opo.
Pero yung dalawang nasawi, taga barangay po ninyo?
Opo, yun po, taga-partida po, opo.
Diyan sa inyo?
Ah, nabanggit pa sa inyo ng mga kaanak paano sila pumasok dyan, itong dalawang nasawi, paano sila nahatak magtrabaho?
Oo nga.
Hindi, yung, yung bata, hindi po siya nagtatrabaho. Katunayan po, meron silang patay sa kanila.
Okay. Okay.
Eh, ang bahay po nila kasi, eh, yung maliit lang at barong-barong.
Mhm.
Oo.
Ngayon, napuyat.
Okay.
Ang ginawa ng bata, walang matutulugan. Doon natulog sa pagawaan.
Naku. Mm, mm.
Okay.
Namalas-malasan partner.
Oo, yung fifty, opo, si, ano, si Ivan, fifteen years old po yun.
Okey, okey.
Nadamay siya doon. Yung isa naman pong nasawi, trabahador na siya mismo doon.
Ang alam ko po, yun eh, nag, ano, nagmimitya, opo. Nagmimitya po raw
Naku.
Nagmi-mix na siya doon.
eh.
Naku po.
Opo.
Oo.
Sige po, eh, ang aming pong pakikiramay dyan sa mga nasawi at sana matulungan din natin, Kap, ano, partner, yung,
Pakikiramay. Tama.
Opo, opo.
yung mga nasugatan. Plus, tama yung kay Kap, eh. Susuyurin natin ngayon yung mga illegal na gumagawa niyan.
Dapat lang.
Ipasumbong nyo po sa inyo, mag-iwan kayo ng text na uh, cellphone number,
Ayan.
Opo.
Hotline ninyo.
Kap, para kapag may nakikita sila, para sa safety din po ng community yan eh.
Oo, at saka wag ninyong i ah, i ano 'yan, ah, i ah, i patron <chuckles> anong tawag dun?
Mm-mm. Huwag kayong bibili sa mga illegal na paputok na yan.
'Yon, wag kayong 'Yan.
Yan. Kap, maraming salamat po.
Opo, maraming salamat po.
Thank you.
Opo.